Julie Anne San Jose at Rayver Cruz ay bumabalik sa isang romantikong pag-awit ng kantang Now and Forever ni Richard Marx sa Araw ng Mga Puso. Ang Kapuso couple ay ipinakita ang kanilang vocal at acoustic guitar skills sa kanilang pag-cover ng kantang ito. Dagdag pa sa kilig ang paraan kung paano tinitigan nina Julie Anne at Rayver ang isa't isa habang kumakanta. Sinabi ni Rayver sa kanyang caption, "Maligayang araw ng mga puso sa iyong nagmamay-ari ng puso. Mahal kita, you." Si Julie Anne at Rayver ay kilala sa kanilang mga social media videos, kabilang na ang mga song covers ng mga klasikong kanta tulad ng More Than Words ng Extreme, pati na rin ang mga sayaw sa mga tanyag na kanta tulad ng Standing Next to You ni Jungkook. Ang magkasintahan ay unang nagbigay ng mga haka-hakang pag-ibig noong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Inilantad nila ang kanilang I Love Yous sa Julieverse concert sa parehong taon. Napag-usapan na rin nila ang kasal, kung saan tiwala si Rayver na magpapakasal siya kay Julie. Inilahad din ni Asia's Limitless Star na nais niyang magkaroon ng simpleng kasal.